Magandang umaga po, sir.
Good morning. Magandang umaga rin sa iyo at saka inyong mga tagapakinig.
Meron lang po ako mga konting katanungan po, Colonel. Sa panahon pong ikaw ang hepe ng Guimba, naging mahigpit ang pagpapatupad mo na dapat may bilaran ang mga traders at hindi kalsada ang ginagawang bilaran. Nasunod po ba ito?
Oh, nasunod naman, nasunod naman.
Ano po yung natatandaan niyong ordinansa o batas kaugnay dito?
Ang pagkakaalam ko, meron tayong existing provincial ordinance na bawal ang magbilad dyan sa kalsada. Sa highway, lalo sa highway, sa highway.
Colonel, anong panahon niyo po, bakit napasunod niyo ang mga traders noon? Ano po ang naging strategy o paraan ninyo?
Tayo ay may regular na meeting sa mga palay traders kasi mayroon din silang asosasyon. Nakikiusap tayo na iwasan. At kukunti lang naman nun at that time na yung mayroon na rin pa bilaran sarili, kaya lang medyo kinakapos. Kaya lang, bago na-require din natin sila na magdagdag. Actually, sa ngayon, meron na rin silang mechanical dryer. So sa palay traders na dito sa municipality ng Guimba, ay hindi na siya problema sa ngayon sa pagbibilad dyan sa highway.
Kayo po ba ay may negosyo sa palay?
Wala. Actually, wala.
Ay, sa mga kabarangay mo po, may nakikita po ba kayong nagbibilad ng palay sa kalsada o sa main highway?
Sa mga small farmers, nagagamit na nila yung farm to market road sa looban. Pakunti-kunti lang, pero doon sila pumipila sa mga solar dryer na maliit na nasa loob ng barangay. Mga pangkain lang. Mga pangkain.
Opo. Colonel, ano pong mapapansin niyo po dito sa bypass road na tila po hindi napapansin nitong mga traders na ito yung mga reklamo ng ibang tao, mga motorista, mga dumadaan na pabalik-balik po silang nagbibilad sa bypass? Ano pong masasabi niyo?
Ang pagkakaalam ko ay kinausap na siya ng bagong chief of police dito sa ating bayan at pinag-usapan na sila. Medyo siguro konti follow up na lang gagawin nila kasi hanggang sa ngayon, eh, marami pa rin nagbibilad. Ako yung naniniwala, yung mga nagbibilad na yun ay mga dayong palay traders.
Opo.
Hindi taga rito sa Guimba.
Opo. Maraming salamat po, Colonel Renato David, sa pagpapaunlak po sa amin.
Salamat din po, salamat din.